Ayan, at good day na muli mga boss. Ayan, may unit tayo dito na ayaw pumasok yung mga cambio mga boss. Ayaw mag-shift. Ayan, nananatili lang sa park mga boss. Ayan, kung sakaling naka-encounter kayo ng ganito mga boss at nasa malayo lugar kayo, ito, huwag muna kayo magpapanik. Ito, pwede yung subukan na gayahin to mga boss. Step by step tayo. Ayan, talagang ayaw pumasok mga boss. Ayan, ayaw pumasok yung drive, reverse. Ayan, talagang nananatili lang sa park. Ay, ito mga boss, pwede yung gayahin to. Ayan, uh, panoorin nyo lang to mga boss. Ayan, unang step, ayan, tinanggal muna natin yung mga nakapaligid sa natin sa shift mga boss. Ayan. Ayan, sikwatin nyo lang yan mga boss, mabubunot nyo na yan, dahan-dahan lang, huwag yung bibiglayin, baka maputol mga boss. Ayan, sundan nyo lang to mga boss, pwedeng pwede nyo gayahin to. Lalo kung nasa malayong lugar kayo mga boss at wala kayong mahingan ng tulong, ayan, baka makatulong to sa inyo mga boss. Titignan natin dito yung shifter cable niya mga boss, kung baka naputol o kaya naman eh, natanggal lang. Ay, ito, sisilipin natin dito mga boss. Kaya tinatanggal natin yan, yung housing ng ano niya mga boss, ng cambio. Ayan, dito mga boss, para matanggal nyo yung pinaka-housing na malaki na yan, may dalawang Phillips sa gilid mga boss. Ayan, tanggalin din natin yan. Huwag yung pipiklatin mga boss kasi baka mapunit, ah, masira natin. Kaya may Phillips yan mga boss, kabilaan, dalawa yan. Ayan, yan lang tatlong yan mga boss, halos yung tatanggalin nyo para makita na natin yan. Ay, ito mga boss, napansin namin dito, ayan. Ayan, observe nyo mga boss, yung pinaka-kable niya mga boss, ayan oh, maluwag. Yan yung nakita namin mga boss na hindi pwersado, kailangan yan mga boss, nakadiin yan. Ayan, para mag-release yung cambio natin. Ayan. Kaya kailangan mga boss nakadiin. Uh, titignan natin yan mga boss kung naputol o ano. Ayan, tutukuyan natin yan. Sundan natin yan mga boss, yung pinaka-cable na yan. Yan yung titignan natin kung bumagwis, uh, natanggal lang sa pagkakalagay mga boss o kaya naputol. Kasi dito na natsyempo to mga boss. Hindi na, ayaw na mag-reverse park, ayaw na mag-drive mga boss. Kaya ito, sumuklob lang ako sa ilalim dito mga boss. Ayan, suklobin natin yan. Ayan, tinabi ko lang itong mga plastic na to kasi baka mabasag to mga boss. Marupok pa naman yung mga yan. Kaya natsyempo na lang dito to mga boss. Kaya kung sakaling may unit kayong ganito mga boss at nasa malayo lugar kayo, ito, pwedeng pwede nyong gayahin to.
Dalawa lang naman to mga boss. It's either na naputol o natanggal lang. Kaya yan mga boss, ito yung pinaka-kable niya na kailangan humatak. Ayan. Tama nga mga boss, natanggal lang. Natanggal lang sa pagkakapit mga boss, kasi yung pag ginapak mo yung brake mo mga boss, hihila yon. Ayan, no, natanggal yung pinaka-kutil niya doon mga boss. Ayan, yung salarin natin. Kailangan lang natin ipasok to mga boss. Ayan, tatanggalin ko na yung pinaka-housing ng ano niya doon mga boss, yung kutil na yan. Ayan, medyo masikip lang, maliit yung sasakyan na to mga boss, kaya tiyaga-tiyagain nyo lang to. Ayan, tinanggal ko yung pinaka-clip at housing ng kutil niya mga boss. Ayan, ng pinaka-cable niya. Para mas makita nyo mga boss. At yan, magaya nyo. Kung sakali naman naputulan kayo mga boss, ayan, tanggalin nyo pa rin yon mga boss. At i-release nyo na lang yung ano, yung pinaka pinaka plastic na naglalak mga boss, i-release nyo lang yon, makakauwi naman kayo. Ilagay nyo lang sa drive yon, makakauwi na kayo. In case man na maputulan kayo kung nasa malayo lugar kayo, ayan, pwede nyo naman i-release lang yon mga boss. I-release nyo naman yun. Dito mga boss, ayan, ganyan lang yung pag-install lang dito, ayan. Ilagay nyo lang yung pinaka-kutil sa butas, syempre, tapos may lock yan. Yung pinaka-plastic mga boss, magla-lock yan dyan. Ipasok nyo lang ng maayos doon. Ayan, wala namang kaligaw yan mga boss dahil may guide yun. Hindi naman basta-basta papasok yun kung hindi tama yung ginawa nyo. Ayan, ganyan yung pinaka ano yan mga boss. Pinaka dati nga na yun, mag, mag-hook siya doon mga boss para, ayan, para hindi basta-basta kakalabis yung pinaka-kutil na yun. <laughs> Kutil. Eh, hindi ko alam yung pangalan niya mga boss, yung pinaka-kutil na yan. At yan, pag nalagay nyo na yung pinaka-kutil na yan, balik nyo na yung pinaka-housing niya mga boss. Ayan, doon naka-hook yun. Ayan, kailangan mga boss, ayan. I-manual nyo mga boss, ihilay-hilay nyo. Kung talagang matibay na at di na kumakalabyos, ibalik nyo na mga boss. Ayan, ganun lang naman. May cutter pin yan, huwag nyo kakalimutan kasi baka dumulas pag di nyo nilagay yung cutter pin natin. Ayan, ganyan yan mga boss, naka-hook yan. Kaya kanina hindi nakalaban dahil nga isa kumalabyos dito mga boss, natanggal sa pagkaka kakalagay. Ayan. Ilagay nyo lang yung cutter pin na yan mga boss. Ayan. Pag nailagay nyo na, i-manual nyo mga boss. Apakan nyo yung brake kung gumagalaw na ng maayos. Ayan, all goods na yan. Ganun lang yan mga boss. So, kanina nakakalabyos yun. Ganyan, ayan oh. Para ka na nagbobomba dyan mga boss. Ayan, gumagalaw-galaw na.
Ayan, madalas dyan mga boss, napuputol yung iba, ayan, kumakalabyos. Kaya huwag kayong magpapanik mga boss kung sakaling nasa malayong lugar kayo. Subukan nyo muna yon, kalagan nyo muna yung pinaka-shifter nyo mga boss. At dito, ayan, tetestingin natin mga boss bago natin kompletuhan. Ayan, pagpasensya nyo na yung belt mga boss, umiiyak-iyak, adjust ko na lang mamaya yan. Ayan, at dito mga boss, ayan, smooth na pumasok yung mga cambio, ayan. Low gear, ayan. Segunda, drive, park, ayan, ganyan dapat mga boss, all goods. At dito, yun yung sinasabi ko mga boss, kailangan nakalaban yan. In case man na masira, maputulan kayo mga boss, pwede nyo i-release yan. Ayan, para maipasok nyo yung cambio, malagay nyo sa drive. Ayan, makakauwi nung kayo mga boss. Kung sakaling naputol yung kable. Kung hindi naman, mas maganda, ilalagay nyo lang. At dito, yan, dahan-dahan, kinukumpleto na. Yan yung sinasabi kong dalawang Philip mga boss sa gilid. Huwag nyo pipiklatin, baka mapunit. Masira yung pinaka-housing ng ano natin, shifter. Ayan. Tamang higpit lang yan dahil plastic lang yan mga boss. Ayan, ibalik nyo na yung mga pinagtatanggal nyo mga boss. Madali lang naman yan. Yan mga boss, nakaklip lang yung mga yan. Plastic lang yan. Eh, madali lang naman. Basta naipwesto nyo na yung pinakabutas at saka papasukan niya mga boss. Ayan, push nyo lang. Okay na yan. Ayan, kompleto na mga boss. At dito, tetestingin natin kung talagang totoo nga. Umatras nga. Ay, nakalimutan pa palang dalawang to mga boss. Dahil na kung madilim yung pwesto at nasa malayong lugar kayo, no, bigla na lang kumalabyos. Ayan. Malaking tulong to sa inyo mga boss. Lalo na kung may sasakyan kayong ganito. Ayan, Hyundai i ten to mga boss. Siyempre, kanina maayos lang tapos biglang ayaw na magkambyo. Ayan. Testing mga boss. Huwag nyo nang pansinin yung umiyak na belt. <laughs> Mamaya talaga i-adjust ko na yan mga boss. Ayan, dito susubukan natin kung totoo nga talaga. Ayan, i-reverse natin.
Ayun. All goods mga boss. Oh, drive naman. Ayan. Yun, no? Hanggang tatlo lang to mga boss, kaya <laughs> ay lima pala. Ayan, pangatlo na yan. All goods na yan. Ganun lang mga boss. Uh, salamat sa panonood. Sana nakatulong sa inyo. At uh, yun lang po. Uh, ingat po kayo. God bless.